Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live namin ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, magandang balita para sa mga Pilipinong nakapagtapos lamang ng secondary education na nais na magkaroon ng college degree. Pirmado na kasi ni Pangulong Bongbong Marcos ang isang batas na layong bigyang pagkakataon na makakuha ng degree ang mga ito nang hindi nadadaan pa sa tradisyonal na sistema ng edukasyon at upang paghusayin rin ang sektor na ito sa Pilipinas. Ang mga detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Ganap ng batas ang R A one two one two four o ang Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program. Ito'y matapos lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang batas na layong bigyan ng pagkakataon na makakuha ng degree sa kolehiyo ang mga Pilipino nang hindi na kailangang dumaan sa traditional schooling methods. Partikular na nga rito ang mga nagtatrabahong propesyonal. Pangungunahan ng Commission on Higher Education o C H E D ang pagpapatupad ng naturang batas, kung saan kasama sa magiging tungkulin nito ang pagtatalaga ng higher education institution na may academic degrees para sa mga nasabing programa. Maaring mag-apply ng equivalency and accreditation ang mga Pilipino na hindi bababa sa dalawampu't tatlong edad at may nakumpletong secondary school program bilang patunay na qualified sa programa. Kabilang rin sa mga kwalipikado ay ang individual na mayroong hindi bababa sa limang taong karanasan sa trabaho na may kaugnayan sa academic degree program na kanyang ina-applyan. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kasabay ng mainit na panahon at tumataas na heat index sa Pilipinas, muling ipinatupad ng M M D A ang kanilang thirty-minute heat stroke break para sa mga empleyado nito na nagtatrabaho on-field. Magandang hakbang umano ito na matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga tao at maiwasan na rin ang mga heat-related illnesses na maaaring makuha dulot ng matinding init. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Muling ipinatupad ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang tatlumpung minutong heat stroke break policy para sa kanilang field personnel, partikular na ang mga traffic enforcer at street sweepers. Ito ay upang maprotektahan sila mula sa mga heat-related na sakit sa gitna ng nararanasang danger level na heat index forecast sa ilang lugar yan sa bansa, kabilang na ang Metro Manila. Dito, papayagan na panandali ang umalis sa kanilang pwesto ang mga personnel at magpahinga ng thirty minutes. Nabatid na ang heat stroke break ay ipatutupad araw-araw sa pamamagitan ng apat na shifting schedules na tatagal hanggang sa May thirty-one. Nilinaw naman ni M M D A Chairman Don Artes na ipatutupad ang heat stroke break ng salitan ng mga nakatalaga sa isang partikular na lugar upang mapanatili pa rin ang visibility ng mga traffic enforcer at tagawalis sa kalye at hindi maapektuhan ang kanilang trabaho. Dagdag pa ng ahensya, maaaring bigyan pa ang mga ito ng karagdagang labing limang minuto kung pumalo pa sa higit forty degrees Celsius ang heat index sa Metro Manila. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kaugnay naman ang balita tungkol pa rin sa matinding init ng panahon ngayon, naghain naman ng mungkahi ang kagawaran ng edukasyon sa mga paaralan sa bansa. Ayon sa DepEd, baguhin ang schedule sa klase at ilipat na lamang sa remote learning upang matiyak ang kaligtasan ng parehong mag-aral at ng mga school personnel. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Pinayuhan ng Department of Education ang mga paaralan na magpatupad ng adjustments sa kanilang class schedule o magpatupad ng remote learning measures. Ito'y sa gitna ng matinding init ng panahon o mataas na heat index na nararanasan sa iba't ibang lugar sa bansa na nagre-resulta ng class suspension. Layon ng payong ito ng DepEd na matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral at maging ng mga school personnel. Una rito, sinabi ni Education Secretary Sonny Angara na may mga paaralan at lugar nang nag-adjust ng pasok sa paaralan na mula six to ten A M sa umaga, habang two to six P M naman sa hapon. Kabilang na rin sa panukalang inihain ng kalihim ay ang pagdaragdag ng water and rest breaks at ng mas maraming electric fans sa mga paaralan. Kaugnay nito, pinahihintulutan na rin ng kagawaran ang paggamit ng mga komportableng uniforme para sa mga mag-aaral at school personnel at pinayuhang umiwas muna ang mga ito sa outdoor activities lalo na kung mataas ang heat index. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, good news naman po para sa mga motorista sa bansa dahil nagsimula na ang konstruksyon ng N L E X C five North Link na magbibigay ng direktang koneksyon sa pagitan ng tollway at ng C five Road. Ang iba pang detalye, ihahatid yan ni Mili Borja.
Magiging mas madali na ang pagpasok ng mga motorista sa Novaliches, Quezon City, direkta mula sa North Luzon Expressway o N L E X sa unang quarter ng twenty twenty-six dahil sa two point two billion pesos na proyekto ng Metro Pacific Group. Sinimulan na ng N L E X Corporation ang pagpapatayo ng unang bahagi ng N L E X C five Northlink na nagbibigay ng direktang koneksyon sa pagitan ng tollway at C five Road. Ayon kay Metro Pacific Tollways Corporation President at C E O Jose Maria Lim, ang unang bahagi ng N L E X C five Northlink ay tatakbo mula Mindanao Toll Plaza hanggang Quirino Highway. Inaasahang makakatulong ang proyekto sa pagbaba ng trapiko sa ilang pinakamataong lansangan sa Quezon City, kabilang ang Commonwealth Avenue, Mindanao Avenue at Quirino Highway. Sa kasalukuyan, malapit nang matapos ang right-of-way ng proyekto sa Valenzuela City, habang isinasagawa na ang resettlement para sa mga apektadong pamilya sa Quezon City. Kapag natapos ang N L E X C five Northlink, inaasahang mahigit apatnapu't limang libong motorista ang makikinabang dito araw-araw at ang biyahe mula Mindanao Avenue hanggang Commonwealth Avenue ay mapapaigsi sa sampung minuto na lamang. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagkaisa naman sa layuning mabawasan ng paggamit o pagkonsumo ng plastic materials ang Department of Trade and Industry o D T I at ang isang local fast food restaurant sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Lumagda sa isang Memorandum of Understanding o M O U ang Department of Trade and Industry o D T I at ang Jollibee Foods Corporation para sa Be Earth's Best Friend campaign nito. Layo ng programa na hikayatin ng mga take-out at drive-thru customers ng naturang fast food chain na huwag nang gumamit ng plastic utensils gaya ng plastic na kutsara at tinidor. Sa ilalim ng kampanyang ito, tatanungin ng mga customer kung gagamit pa ba sila ng plastic utensils sa kanilang take-out order. Ang customer na hindi gagamit ito ay bibigyan ng coupon kada take-out order niya na hindi nanghihingi ng plastic utensils. At sa kanyang ikatlo at ikalimang beses na take-out order ay makakakuha ito ng libreng item. Umaasa naman si Jollibee Assistant Vice President Alois Ancision na sa pamamagitan ng hakbang na ito, mababago ang nakagawian ng mga Pinoy sa paggamit ng plastic utensils na magiging malaking tulong sa kalikasan. Ayon sa National Research Council of the Philippines, aabot sa higit dalawang milyong tonelada ng plastic waste ang na-generate ng Pilipinas at tanging twenty-eight percent lamang nito ang naire-recycle kada taon. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, pinirmahan na ng DepEd ang Implementing Rules and Regulation o I R R na mas magbibigay ng prioridad para sa kalusugang mental ng bawat estudyante at maging ng mga guro. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Pirmado na ni Education Department Secretary Sonny Angara ang Implementing Rules and Regulation o I R R ng Basic Education Mental Health and Well-Being Promotion Act. Sa ilalim ng I R R ng Republic Act number one two zero eight zero na pinirmahan noong Disyembre nakaraang taon, bubuo ang kagawaran ng mga Mental Health and Well-Being Office o M W H O sa mga high burden areas. Pamumunuan ng M W H O ng mga itatalagang Schools Division Counselor, habang isang school counselor naman ang itatalaga sa mga malalaking eskwelahan sa planong pagbubuo ng mga care center. Paniniyak ni Secretary Angara, magbibigay ito ng konkretong hakbang upang may malalapitan ng bawat estudyante at guro sa oras ng pangangailangan. Samantala, pinag-aaralan na rin ng DepEd at ang Second Congressional Commission on Education o EDCOM two ang pag-update ng polisiya ng Anti-Bullying Act na naangkop sa kasalukuyang danas sa mga paaralan. Mula Nobyembre twenty twenty-two hanggang Pebrero twenty twenty-five ay nagtala ng higit limang daang kaso ng bullying ang Learner Rights and Protection Division. Kaya minamabuti ng DepEd na magkaroon ng prevention measures para rito. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maglalaan naman ng fifteen billion pesos na investment ang S M Hotels and Convention Corporation para sa ipatatayo nitong mga bagong hotel at dalawang convention center sa susunod na limang taon. Target kasi nitong itayo ang mga gusali sa iba't ibang tourist destination sa bansa, gaya ng Batangas at sa Davao, upang mas madagdagan pa ang matutuluyan ng mga dumarating na turista sa Pilipinas. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Mag-i-invest ang S M Hotels Convention and Corporation o S M H C C ng labinlimang bilyong piso para sa pagpapatayo ng mga bago nitong hotel at dalawang convention center sa susunod na limang taon, kung saan target itong ipatayo sa iba't ibang tourist destination sa bansa gaya ng Batangas at maging sa Davao upang mas madagdagan ang mga matutuluyan ng mga dumaraming turista. Bukod dito, kabilang rin ang ilang renovation sa kanilang mga hotel ay ang paglalagay ng mga bagong function rooms, karagdagang mga food and beverage outlet at marami pang iba. Ayon kay S M H C C Executive Vice President Peggy Angeles, ang pagdami ng mga hotel at event bookings ay senyales umano ng masiglang pagbangon ng hospitality at pagdaraos ng mga malalaking aktibidad o selebrasyon sa Pilipinas. Samantala, noong nakaraang taon, ang mga properties sa National Capital Region ay nakapagtala ng mas mataas na performance sa hospitality industry na may average of seventy-one percent occupancy kumpara sa sixty-one percent year-end industry average.
Pagbibida naman ng S M Prime Holdings, kasalukuyang mayroon ng sampung hotel ang S M H C C na kinabibilangan ng Conrad, Radisson Blu, Taal Vista, Pico Sands, Park Inn, Lanson Place, walong convention center at trade hall sa ilalim ng S M X brand. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nasungkit ng Philippine National Windsurfing Team ang may kabuuang labing isang medalya sa ginanap na Open Windsurfing Championships na ginanap sa Singapore. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Matagumpay ang naging karera ng Philippine National Windsurfing Team matapos masungkit ang limang ginto, tatlong silver at tatlong bronze sa forty-fourth Singapore Open Windsurfing Wing and Wing Foiling Championship twenty twenty-five na ginanap sa Singapore. Sa iba't ibang kategorya ng kompetisyon, ipinamalas ng mga atletang Pilipino ang kanilang husay sa windsurfing, kung saan nakuha ni Gaylord Coveta ang ginto sa Windsurfer L T, si Arian Paz naman sa I Q Foil Open Women Class, Alfiona Gonzalez sa I Q Foil Under nineteen Youth Girl, Kian Escuerdo sa Techno two nine three Under seventeen Junior Boy at Renz Angelo Amboy pagdating naman sa Techno two nine three Plus Class. Samantala, nagwagi naman ng silver sila John Harold Madrigal sa I Q Foil Open Men Class, Denver John C. Castillo sa I Q Foil Under nineteen Youth Boy, at Yancy Kaibigan sa Techno two nine three Plus Class. Nakakuha rin ng bronze medal sina Andre Tugade sa I Q Foil Open Men Class, Kelsey Lorin Moreno sa I Q Foil Under seventeen Junior Girl at si Jairo Gabriel Presto naman sa Techno two nine three Plus Class. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Nadine Samonte nagpa-wow online matapos itong rumampa sa Milan Fashion Week. Narito ang report ng ating showbiz angel.
Still on a high daw ang aktres na si Nadine Samonte matapos rumampa sa Milan Fashion Week suot ang isang eleganteng modern Filipiniana dress. Ang Kapuso star nagsilbing finale model para sa showcase ng Filipino fashion designer na si Norman Acuba. Nagpawaw din ito online sa mga shinare na larawan in front of the iconic Milan Cathedral.
Samantala, kamakailan nga lang, ipinagdiwang ni Nadine ang kanyang thirty-seventh birthday. At bagamat nasa abroad, may sweet surprise pa rin ang kanyang tatlong anak na sina Heather, Titus, and Harmony via video call. Itinuturing naman ng aktres na best birthday gift ang naturang opportunity na makarampa sa prestiyosong Fashion Week. Matapos nga sa Milan, sa Paris Fashion Week naman sa March nine, masisilayan ang ganda ng aktres. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.